Aw? Ha? Gugutom na? O sige, kakain na. Bago ako pumasok, kakain kayo. Sige. Opo, opo. Oo, kakain na, kakain na. O, dito. Kakain na, kakain na. Kakain na. Ayun mga guys, bago ako pumasok, kailangan pakainin natin to. Dito, dito. Oh. Kain na. Kain na madami ha. Kasi mamaya pang gabi kakain. Opo. Oh. Dali na, kain na. Oh, dito pa, dito. Ek. Oh, ayan na. Yan, matatapon naman. Yung sa lubong yung ano, pagkain. Uy, ikaw, Luna. Tulungin ka mga kasi. Ang tanga ng mga tae. Luna, Luna. Natatapon. Oh. Oh, dito. Dito, dito. Oh. Sabihin na. Gutom na rin ikaw? Kain na, kain na. Dito na lalabas. O, dito na kayo, na kayo. Dandahan lang, dandahan. Ikaw din? Oo. Doon na, pasok na doon.
Oo. Oh. Oh, dito na.
Hindi nakababa ba yan?
Wala kang babae. Oh, kain na. Oh, ha? Kumain na kayo, ha? Mga guys, bago ako pumasok, kainin ko muna sila ng marami. Oh, huwag kayo dyan mag-agawan. Dito. Uy. Inagawan niyan, hindi naman inyo yan eh. Dito. Dito, dyan. Dyan, ang daming pagkain, oh. Kain na kayo. Yan, bago kasi ako pumasok. Oh. Kain lang kayo, kain, kain. Yan na. Huwag matigas ang ulo, ah. Oh, tayo pagkain dyan. Yan, nakakain na sila, mga guys. Bago kasi ako pumasok. Yan, mukbang si Nabi, oh. Makakain na sila. Mamaya ng gabi ang kain yan. Yung dinamihan ko yung pagkain nila. Okay, mga guys, hanggang dito na lang. Salamat sa mga sumusuporta, yung mga nagmamahal. Shoutout po kay Rian, tsaka kay, ano, kay Ma'am Oliveros. Mega mega love shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. God bless you. God bless you all. Bye-bye. Okay.